So what's up sa inyo mga guys? Yun, ang ganda ng gising ko. Sheesh, what a beautiful handsome man. What a beautiful day. What a beautiful morning. What a beautiful garden. So yun guys, nagutom ako niyan bigla. Tapos pumunta ako niyan sa kusina namin. Yan. Tapos pagtingin ko sa kaldero, walang kanin. Ano ba yan? Nakakainis. Pero syempre, ako naman malupit ako. May naisip ako malupit na idea. Ayun, nagsaing ako syempre. Magagalit si mama pag hindi. <laughs> Ayun, hinalo-halo ko lang yung bigas. Tapos pagkatapos ko haluin, sinala ko na sa sakalan. Tapos ah, medyo katamtamang apoy lang. Yun. Tapos pumunta ako sa lamesa namin guys. Tapos may nakita akong mangga. Yan. Tapos may nakita akong kanin lamig, may nakita akong itlog, tapos may nakita akong pandesal. Ayun guys, sa mga oras na yun guys, nababother ako anong kakainin ko kasi nagugutom na ako kasi di pa luto yung kanin. Tapos ayun guys, majority win, nanalo yung itlog tapos yung pandesal. Almusal nga, di ba? Alangan magmangga ako. Tapos ayun guys, yan o. Ching! Ayun, pinalaman ko na nga yung itlog dun sa pandesal. Ayun, kinain ko yan. Tapos sakto guys, pagkatapos ko kumain, kumukulo na yung sinaing ko. Ayan, binuksan ko lang yan. Tapos hinalo ko. Tapos hinalo-halo ko lang yan guys para ano, hindi masunog lahat. Ayun guys, pagkatapos ko halo-haluin, hininaan ko lang yung apoy. Yan, tinakpan ko. Tapos guys, na-bored ako, nag-pull ups ako, naka two hundred fifty ata ako dyan, hindi ko na pinakita. Pero ayun, oh, kita-kita naman, hingal na hingal ako, di ba? Tapos ayun. Ayun guys, thank you for watching. <laughs> Ikli lang ng video ko ngayon eh. Pagod na kasi ako eh. Bye.